Ay.
Bante, bante, bante! Bante, bante!
Hoy, mamaya! Nakagala ng mga, mga latong-latong nyo. Nakaganyan. Oro, oro, oro. Sasakay daw si Cosmo.
Ito pala si Vice Gov.
Sir, sasakay daw po si
Hindi ko binidyo po.
Lobo kung sa tubig ang kanya ay nabasa. Lobo kung sa tubig ang kanya ay nabasa.
Hmm.
Ayun, sige na lang po, mababa. Makon na, mababaw na. Opo, ilog na po yung kapila kabila. Mababaw, pag may dumambang ka, kami tayo doon. Bibigyan ko lang itong staff, nasa loob. Alam mo naman. Sabi mo kay Tisan mo kanina. Si Vice, Vice, saan ka daw dito?
Ayun si Vice Gov sa unahan, uh, namimigay na ng food packs. Di, nandito kami sa
Pantay na to, diretso. Sa kabila po siya. Mahal muna po kasama. Ah, kaya ilog ang kabila, malalang kami bigay.
Ay, may isa po. Sige na po kayo na.
Ay,
kayo po kayo ha.
Filipino Chinese
Ay, baka kayo ha.
one thousand relief goods po. Ang total of uh, household po dito sa San Miguel ay one thousand eight hundred thirty-one. Kaya po yung eight hundred plus galing po ito sa pamahalaang bayan ng Calumpit.
Ah, dito yung kila Constante, no?
Na pinabigyan ng tulong pera po. Pati yung kay Doc Emmy, no? Ingat po kayo.
Yung kay Doc Emmy, malalim.
At mag-ingat din po kayo.
Kay Vice.
Ito po yung ayaw tumalon po. Ito po yung ayaw tumalon, no? Nalulunod na yung baka rin, eh. Ayaw tumalon. Bira. Buti na lang wala si Kate. Nay! Meron na po. Mayor Lem po, nandito. Sige, sige. Nay, mga konsyal na baka
Ter!
Go, Mayor! Naglalaro po. Naglalaro po.
Patag pa naman dito, patag pa naman dito.
Ay, sorry.
Oo.
Ah.
Burak.
Maburak, maburak.
Bahala sa'yo. Babantayan kita, kuya. Ay! Tsinelas, muntik na mawala. Ay!
Mamaya, lulubog malalim.
Yes.
Oo. Galing ah, isang ano lang ah.
Galing!
Buwelo lang pala, ano?
Ma- matagal niyang pinag-aralan yun.
<laughs> Buwelo lang pala.
Ayos, ayos.
<laughs> Naka-live pala.
Ayan, ilog na po yung katabi namin.
Baka bigla kayo mawala.
Kung mapapansin nyo, itong kalsada ay pantay na ang ilog. Ayan, naku po. Ayun si Gob. Si Vice Gob pala. Vice. Video, video. Tabi nga tayo, kapatid.
Ito yung kay Doc Emmy eh. Kay Doc Emmy.
Selos ako, selos ako. Selos ako. <laughs> Nagsiselos ako.
Lagot ka sa akin, may dahawa ako.
Ay, dito ka lang, baka madali ka dyan.
Wala na, nabasa na.
Tay! O, ito na, bigyan na natin.
Ilan po yung staff niyo, kuya?
Ito po.
Eh, bibigyan na po kayo ni Mayor Lem sa ni Vice Gov. Andiyan po si Vice.